Yes, ma, another day, another blessings mga guys. And for today's video ay samahan niyo po akong kumuha ng pangpataba sa aming mini garden. For today's video po ay nagready na po ako dyan para po sa aming maagang paglalakbay papunta doon sa may pastulan kalapit doon sa palayan ni mama, mama ng aking asawa. Yan, nagready na po ako dyan at ang ginawa ko lang po dyan sa buhok ko dyan, nagmisiban lang po ako. Kaya may problema na naman ako pagkasuklay ko. Ang dami na ng buhok na lagas. Mas stress lang yung mukha ng lola niyo. At yan po mga ka-wonderful ay maaga pa lang ay gagayak na talaga kami kaya pag mataas na yung sikat ng araw ay nako, ang sakit na sa balat, parang may mga syringe na nadala. Tusok-tusokin ba yung balat mo? Ang sakit talaga. At ang aming driver pala dyan mga ka-wonderful ay ang aking panganay kasi nakiusap siya kay tatay na siya daw muna yung magdadrive para daw mas masanay siyang magdrive. Yan po yung daanan namin mga ka-wonderful. Pababa galing dun sa bahay kubo nila ni tatay. Mas maganda po daanan dito pag tag-init kaya hindi po madulas yung mga bato-bato dyan na natinambag. Parang iba na yung sikat ng araw dyan mga ka-wonderful kasi yung sikat ng araw ay parang alas siyete na no, pero maaga pa yan, mga quarter to six pa yun kami umalis dyan sa bahay. Kasi nga sabi ni tatay, agahan natin kaya pag taas na yung sikat ng araw, ang init na doon kasi walang mga puno doon. Kasi pastulan yun ng mga baka at kalabaw. Kasi ang kukunin po namin ay yung tae po ng baka at ng kalabaw. Huwag po yung bagong tae ng kalabaw ah. Kay nako, delikado talaga yun, mamasa-masa pa yun. Ang kukunin lang po natin ay yung tuyo na mga ilang days na or weeks na siyang nasa lupa. Kaya mga ka-wonderful, ang luwag-luwag pa ng kalsada kasi maaga pa po yan. Wala pa pong iba mga sasakyan na bumabiyahe. Uy, parang syudad lang ha. May traffic ay bukid ka dahil nasa bukid ka. Kaya sinadya po namin na maaga kami gagayak para po hindi kami maabutan ng tirik ng araw kasi mas masakit po yun sa balat talaga. Ayan po guys, ay malapit-lapit na kami sa aming destination. Ang metro na lang po siguro galing doon sa municipality namin, galing po sa munisipyo namin sa Alicia papunta doon sa may pastulan po talaga. Yung pastulan po ay nasa may napo na po yan banda doon sa malapit dun sa palayan ni mama. Nakita kasi po ni tatay doon na marami daw pong tae ng kalabaw tsaka baka. Tapos po walang nangunguha. Nasasayang lang din po kasi pag tirik po yung araw ay mas lalo siya nagda-dry. Bali na-absorb na lang po ng mga damo at lupa yung taba ng tae ng kalabaw at saka baka. At dahil naisipan naman ni Inday na mag-mini garden, ayan, si tatay at ang panganay na damay. At yan po mga ka-wonderful, as what you see. Uy, in English na naman. Ang dami talaga po talaga ng tae ng kabunahan dyan. Yan po ang maganda po dun sa mini garden. Tatadtarin lang ko lang po yan ng pino at hahaluin ko dun sa ashes po. Yung ashes po na sinasabi ko mga ka-wonderful ay butil po yun ng palay na galing po sa kiskisan po ng palay na hinakot po nila at sinunog. Nagpakuha na po pala ako ni tatay noon kaya pinaredy ko na nga kaya nag-usap na kami noon nakaraang araw bago pa ito mangyari na kukuha nga kami ng tae ng kalabaw para ipanghalo namin doon.
Ayan na guys, so pawis na pawis si Inday. Yan, nagready na po si tatay na tahiin yung sako na napuno po namin. Dalawang sako po pala yung napuno namin dyan ng aking panganay. Buti na lang na sumama yung panganay ko kaya hindi ako lang talaga mag-isa kasi si tatay may ginawa dun sa palayan banda. At ayan na guys, ay hinakot na po ni tatay papunta dun sa taas yung dalawang sako na napuno po namin ang aking panganay ngayon na naging riders na yung panganay ko. At yan na guys, ang pinaka-trailing na hanas na pas pag-uli na mo na. Patong na yung panganay ko sa sako ng tae ng kalabaw kay hindi naman kami makasya sa motor. Pero wala namang basa na tae dyan sa kalabaw kay puro man yung mga tuyo yung kinuha namin. At yung pag-uwi na namin ay si tatay na yung nag-drive kay di na pwede ang panganay kay dili pa ka ugog taman kayo niya nasa what you see, nakapatong na yung panganay ko sa sako ng tae ng kalabaw. Hinurang tili na yung kamera, uy, di dyan mo tanaw. Tawa-tawa lang yan si Inday, pero yung upuan niyan, yung puwit niya na pinakadulo na talaga yan ang motor. Kahit anong itsura niya no, basta makabidyo lang, lahala. Okay lang to mga guys, kasi simentado pa man pagdating dun sa amin sa may paliko na talaga kay hindi naman yung simentado ay papatayin ko na talaga yung kamera niyan. Kaya delikado na, hahawak na talaga ako sa damit ni tatay. Yung sana ang plano ko mga ka-wonderful na patayin ko na yung camera ko. Ah, sa isip-isip ko, dun ko na lang to patayin pagdating na namin dun sa bahay kubo para makuha ko naman yung pagdating talaga namin dun sa may bahay kubo. Pero mga ka-wonderful, dahil sa aking naisip ay may nakunan talaga na pinaka-eksklusibo sa aming pagkuha ng tayo ng kalabaw dyan sa pagliko na. Naipit po yung manobela pagliko ni tatay kay yung isang sako pala doon nasa may manobela na banda kaya ang yan ang nangyari sa amin. Buti na lang nasa malapit na kami sa kubo. Itong panganay ko naman iwais tumalon man kami na lang dalawa ni tatay talaga ang tumabi sa motor. Pero okay naman po kami lahat mga ka-wonderful. And thank you for watching. Bye bye!